So ayun mga Lodi, uh, bumili tayo ng I C parts ng ating Mio i one two five M three. Tsaka bumili rin tayo ng fuel filter ng Mio i, yung original. Kasi bumili tayo ng local, sinabihan tayo ng mekaniko na pangit daw yun kasi hindi rin mag, hindi rin magtagal. <clears throat> So ito yung motor natin, no? Na naawa talaga ako kasi alam mo, araw-araw mo kasama sa trabaho, eh masisira. So ito yung video na kinuha natin kanina. Medyo binilisan lang natin kasi alam mo, matagal din. Yung nangalay pa yung balikat ng mekaniko ko. Yan, tinatanggal na yung peke na ano, peke na filter kasi pangit daw gamitin. Dapat daw yung original talaga para matagal na ano, matag-, matagal masira tsaka maganda yung quality. So dito namin, uh, linagay namin yung tangke. Tapos na-attach na namin yung fuel injection na set. Sinubukan naming paandarin yung dynamo, yung fuel injection. So dahil nga hindi gumagana yung dynamo ng F I natin, fuel injection natin, fuel pump, sinubukan nating i-connect sa Bluetooth yung meron siyang, ang mekaniko ko meron siyang app na kayang, uh, hanapin kung saan yung sira ng motor ko. Parang remap, nagre-remap siya, uh, ginagamit siya pang remap, reset ng motor, tapos ka-, kahit ano, kaya, kayang gawin. So dito pala yan sa ano, sa Aleosan, North Cotabato, uh, Barangay Katalikanan. Uh, kaya niya na pong, kaya niya pong i-remap yung motor natin, i-reset lahat sa motor ng mga F I po. So ilang beses nating tinry, no, na paandarin yung F I, yung dynamo, kung hihigop ba siya ng gasolina. Ayaw talaga. So tinry namin ilagay yung F I na F I ko sa motor niya, sa Sniper na one five five. Gumana naman dun. Pero dito sa akin, hindi, kasi dito yung ground niya pala, yung pins niya pala na tinutusok dito sa ano, sa I C ay hindi umaabot. Kaya tinusok natin yung socket, no, para umabot dun sa pins para sa ground. So ayun, dahil nahuli na natin yung kanyang dip-, ah, pinaka sa, ang diferensya niya kasi doon sa socket na hindi umaabot yung pin sa kanyang socket. Ah, ngayon, ah, nahuli na natin siya kung anong, saan talaga yung sira niya. Yun, binalik na natin yung tangke, tapos pinandar na natin tong motor. At sa awa ng Diyos, makakatakbo na ulit yung Mio natin. At back to condition na po yung makina niya.
Tapos itong mekaniko natin, no, ah, trained talaga to. Tapos maraming experience sa mga motor, kahit anong motor pa yan. Tapos kahit patapon na na motor, basta dalhin mo lang dito, bilhan mo ng pyesa, aandar at aandar talaga yan. Magaling talaga to. Para sa kaalaman nyo, no, na dito yan sa uh, Katalikanan, Aleosan, North Cotabato. Uh, hanapin nyo lang dito sa Katalikanan yung Evenia Motor Shop. Uh, dito lang yan located sa Purok Sunflower sa Katalikanan. So, paayos na kayo guys. Dito na guys, mga lodi. So, dito no, uh, pinandar na ni ng mekaniko ko, ni Joal, yung motor. At yun, tuwang-tuwa talaga ako kasi umandar siya at maganda yung uh, kondisyon ng motor ko. Tapos binabasihan niya, niya din sa ano, sa gulong. Pag malakas daw yung ikot ng gulong, maganda daw yung kondisyon ng makina. Kaya yun, okay. Magaling talaga itong mekaniko. Ang pangalan niya yan ay si Joal Bakson. At yun, uh, binalik na natin yung mga fairings niya, mga mga binaklas natin. Uh, medyo binilisan na, uh, binilisan natin kasi para mas madali nang matapos tong video. Dandahan namin binalik yung mga upuan, side fairings, side cover niya. So panoorin natin.
I wanna freak you as soon as I can be. I wanna know, you leaving with your friends after this, or you coming with me? You don't think I can keep up? Tell me, what does that mean? We can go fast or slow, either way. After this, you wanna freak. I said you, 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 you. You should just let me freak you. I said you, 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 you. You should. I said you, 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 you. You should just let me freak you. I said you, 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 you. You should just let me freak you. I said you, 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 you. You should just let me freak you. You, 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 you. You should just let me freak you. You, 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 you. You should just let me freak you. You, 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 you. You should just let me freak you. I say you, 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 you. You should. I said you, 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 you. You should just let me freak you. I say you, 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 you. You should just let me freak you. I said you.
So ayun no, uh, umandar yung motor natin. Maganda ang ano niya, kondisyon niya. Goods na goods siya para sa para gamitin. At uh, maraming salamat sa panonood.
You should do, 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 you, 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 you.